T V footage. Nangyari ang aksidente June three.
Yes, sir.
You mean, after two days, after three days, saka mo gagawin yung kailangan?
Meron na namang isang problema na nasolusyonan ni Congressman Bosita. So panoorin natin to guys.
Naman konti na, sir. Kaso hindi pa talaga makahawak sa nose.
Okay, sir.
Ganun.
Bro, good afternoon.
Ah, sir.
Good afternoon. Balita.
Ah, sir.
Sino investigator sa kaso do sa...
Ah, ako sir.
Ha?
Si A P O Salazar, sir.
Ikaw.
Opo.
Pati niya nung blatter.
Later, sir.
Sir, good afternoon po.
Good afternoon. Dumating ba yung ano? Yung rider?
Ay sir, yung rider, tinawagan itong investigator natin. Sinabi nga yung ano sir, na schedule namin.
Hmm.
Kahapon pa nga sir. And then that, they cannot make it the schedule daw sir kasi nasa trabaho.
Pati niya nung blatter?
June three, sir.
Mm-mm.
Check ko lang po, sir.
Sir, excuse me, sabi ni Colonel Dato kung pwede daw sa office niya.
Brother.
Doon na lang sa ano, sa
Good afternoon.
Kaya sir, hanapin ko lang yung blotter, sir.
Kumusta?
blatter. Na ano na yun?
Sipag ah.
Nasa
Madalas ba aksidente sa area mo?
Madami.
Ha?
Ano, yung actually yung nasa Pamangkin mo, sir, yung nandun yung
Nasisiro ba kayo sa... Mm.
Long, G, provide sila ng upuan.
yan, pinasara ko na yun eh.
Nasisi.
Kasi hindi kita.
No, yung mga upuan.
Hindi kayo na, hindi kayo nasisiro.
Yes, sir.
Araw-araw.
Kanina lang meron.
Ah, investigator, ano yung pangalan ko?
Sir, dito tayo, sir.
Dito tayo.
Um,
Long, yan ang
Sir, coffee, sir.
Okay na ako.
kayo, punta kayo para hindi
Thank you. Mm.
saan ako, sir?
Upo ka nga.
Ah, thank you, sir.
Pati nga nung blatter.
Ah, si Kapitan. Pakuha yung blatter. Pakuha yung blatter.
Nakita mo yung blatter?
Ah, ah, dito, sir.
Basahin ko nga.
Sir, upo po kayo, sir.
Ito po, sir, yung ano, eh, headings. Ito po yung facts ko po, sir.
Okay, isa, isa na lang, isa na lang. Upo po kayo, sir.
Sino may sabing sa third lane siya galing?
Ako po, sir. Ba- based doon po sa ano, sir, sa mga evidence, ako sa mga
Upo po kayo, sir.
Nasaan?
sir. Meron po siyang pinakitang picture, sir, no? Yung isa po.
Hindi. Saan mo nga binase?
Andito po, sir. May mga kuha po ako.
Hindi, nan. Paano mo sinabing na galing siya sa third lane?
Ito po, sir, i-explain ko po.
Mm-mm.
Bali, sir, ito po, based dun sa picture, sir.
Mm.
Kung mapapansin nyo po, ito po yung bike lane, sir.
Oh.
Ah, ito po yung vehicle one, ay yung first lane.
Ito po yung second lane.
Nasaan yung taxi?
Ito po. Ito po yung taxi. Ito po yung first lane. Ito po yung second lane.
Hmm.
Kung mapapansin niyo po, ito po yung third lane and dito po yung second lane. Ito po, sir.
Hindi. Anong lane ito? First.
First lane po.
O, saan mo nakuha yung third lane na idea?
Ito po, sir. Ito po yung second lane. Ito po yung third lane.
Hmm. Okay.
Sir, meron po kasi mga iba pang picture.
Oo, sir. Hindi rin- hindi lang po, ano, sir, gawa, ma- medyo clear yung picture.
Pero ito, right after the accident na.
Yes, sir. Yan po yung final rest.
Nakita mo yung point of contact sa kotse?
Yes, sir. Meron po.
Nasaan?
Bali, ito po, sir. Ito po yung point of impact, sir.
Hmm. Nasaan ang point of impact?
Ito, sir.
Hmm.
Bali, nung nagkaroon, nagkaroon sila ng contact.
Okay. Tanong ko lang, base doon sa point of contact, sinong bumangga?
Yes, sir. Bali, si motor po, sir.
Hindi. Si motor.
Opo.
Tanong, sa observation mo, mabilis ang motorsiklo, hindi naman?
Tamang takbo lang, sir, ah, kasi madaling araw po eh. Mga,
Teka muna. O sige, sabi mo, tamang tak...
ah, sir, mga sixty to seventy, sir.
Ba, suportahan nyo nga ito ah. Pag tama siya, suportahan nyo ah.
Yes.
Hmm. Ang point of contact sa likod ng kotse.
Yes.
So number one is ang bumangga rider.
Yes po. Ito, sir.
Number two, mm,
Sa pinakadulo, sir.
sa assessment mo, mabilis ang motorsiklo, hindi?
Yes, sir. Mabilis, sir. Mabilis po.
Mabilis. Agree.
Agree, sir, kasi yung, yung, ah, yung
Kasi yung yung
Yung,
oras na yun,
damage,
apo, apo, sir.
depende sa P O I, sir, yung malaki.
hindi, tsaka yung damage.
Yes, sir. Opo, sir.
Mm. Matagal ka na investigator, di ba?
Yes, sir. Ah, ah, ten years, sir.
Maliban sa iyong knowledge, experience, do you think yung taxi na allegedly pipick up ng pasahero, do you think ang magiging takbo niya is hindi, imagine, oh, yung
Yes, sir. Sudden, sir. Yes, sir. Sudden. Kasi, ah,
hindi, imagine mo yung demonstration ko.
yes, sir.
Do you think ang practice ng kotse ganyan?
Yes, sir.
Or ang practice ng kotse ng taxi generally ganyan? Magkaiba yung demo ko, ha? Pagkakita ng pasahero, o, yun namang isang situation.
Ay, situation ng pangalawa, sir.
O, yan.
Apo.
Okay. O. Backupan nyo siya. Ito si taxi, nakakita ng pasahero, lilipat siyang ganun. Okay?
Yes, sir.
Si rider, ang bilis.
Oh. Sino ang meron doon tinatawag na last clear chance?
Yung motor, sir.
Oh. Very clear. Pero lilinawin ko sa'yo, brother, hindi ko ito kilala. Ha?
Apo, sir.
At ako, representative ng One Rider Party List.
Yes, sir.
Kung pagbabasehan, dapat bias ako eh.
Sir, pa, ah, pwede, apo.
Diba? So, gusto ko lang malaman sa'yo kung totoo yung sinasabi niya. Anong sabi sa'yo ng investigator?
Na hindi ko makukuha yung ano sir, yung lisensya ko kahit nabayaran ko na yung ticket ko sir. Hangga't di pa nasisettle o kaya di pa tapos yung kaso pag na ano sila sa ah, ano sir, nag-file sila ng kaso sir. Hindi ko para makukuha yung lisensya ko sir.
Tapos, dahil sa sinabi niya, anong, nung umuwi ka na, anong nasa isip mo?
Ay, yung pamilya ko sir, yung panghanap buhay ko, wala. Kasi wala akong magagamit na pangtrabaho. Kasi lisensya yung ah,
At first time na na-stroke ka, dahil dyan sa issue na yan. First time, unang, una yan.
first time lang po sir. Kasi pag
Sir,
Na-stroke siya. Ngayon, ang tanong ko sa'yo, you as investigator, anong sabi mo sa kanya?
ah, ganito po yung sabi ko sa inyo. After namin, sir, ah, malaman yung, yung assessment, yung conclusion ko bilang isang investigador na sinasabi namin siya yung at fault, ah, pinatikitan ko siya, sir.
Dahil sinasabi mo siya ang at fault.
Pangala- Yes po. Pinatikitan ko pa po siya, and then nung natikitan na po siya, ah, as a procedure, sir, in-explain ko po sa kanya yung procedure. Ganito yan. Ang, ang sinabi ko ganito po, ah,
So, very clear, sinabi mo siya ang mali.
yes, sir, at fault po sa pangyayari.
Hmm.
Ngayon, sir, ah,
Yun ang, alam mo, investigator brother, hindi ka magdi-decide kung si Pedro o si Juan ang mali. Ang investigation mo, plain and simple. Eh kasi, brother, doon pa sa pagkakasabi niya na siya ang at fault, nag, nagsintensya na siya eh. Samantalang dapat ang trabaho ng investigator, isasalaysay niya lang yung nangyari base doon sa investigation niya. So, ibig sabihin, totoo yung sinasabi ng driver ng taxi na sa pagkakasalita mo pala ngayon, kapatid, on your level, sinentensyahan mo na na siya yung mali.
yes, sir. Bali, sir, nag-base po ako doon sa mga evidences ko na
O kaya nga, nagbase ka, pero hindi sapat yung nagbase ka sa picture.
Sir, as, as,
Kaya nga, pinag-uusapan natin, natutuwa naman ako sa'yo, naging fair ang sagot mo.
yes, sir. Apo, sir.
Ang demo ko nung una, walang taxi, wala pa ako nakita ng taxi na.
Yes, sir.
So, tama yung sagot mo. Ang practice ng taxi ganyan.
Ngayon, kung mabilis si rider,
Bali, sir, ang nangyari po.
makikita sa impact eh.
Bali, ang nangyari po.
So ang brother, excuse me, gusto ko lang eh, banggitin sa'yo, you as investigator, hindi ka magsasabing ikaw ang mali ha.
Sige po.
Oh, what happened?
Ba oh.
Yung sinabi mo sa kanya, masyado niyang dinamdam at naging problema sa kanya. Na pag nangyari yon, magugutom ang kanyang pamilya. Kaya, ang nangyari, na-stroke siya.
Bali, ang sinabi ko, sir, ganito.
Ang gusto kong sabihin sa'yo, brother, nagsalita ka na eh, siya yung at fault eh.
Sige, sir. Sige, sir. Hmm.
Huwag niyong gawin practice yun. Dapat ang investigator, balance lang. Hindi ikaw magsasabi, hindi ako, hindi siya. Balance lang. At ang tama mo sasabihin, brother, oh, mag-usap na kayo kasi pag hindi kayo nagkasundo, kung sa palagay mo ay tama ka, magsampa ka ng kaso. Kung sa palagay mo ay tama ka, magsampa ka ng kaso. Wala po ako sa posisyon na magsabing mali ka, tama ka. Brother, doon lang sa pagkasalita niyang at fault siya eh, lumalabas, tama ang kiniklaim niya.
Pero sir, nung sinabi niya, ah, ah, sabi mo yung ano, yung sinabi mo sa kanya.
Hmm.
Ganito, sir, sir. Ah, ako naman po, sir. Contrary dun, sir, sa sinasabi niya na yung regarding sa paninikit, iba po kasi sir, yung sinasabi niya dun sa tunay na nangyari, sir.
Bakit? Anong tunay na nangyari?
Ang, ang, ang sinabi ko po sa kanya, sir, is yung lisensya mo is titikitan dahil dun sa pangyayaring insidente.
Tinikitan mo ba yung rider?
Apo. Hindi po, sir.
Hmm. Sinintensyahan mo na agad siya.
Hindi, sir. Ah, ito po yung nangyari.
Tama yung, excuse me, ikakat kita, baka makalampas eh. Tama yung claim niya. Siya ang binangga, siya ang tinikitan mo, pinakawalan mo yung rider, at sinabi mo pa, pag hindi niya nasettle ang rider, hindi niya makukuha ang lisensya. Sa madaling salita, kapatid, ikaw na ang nagsintensya.
Sir, wala po akong sinabing ganun, sir, na hindi mo, hindi mo makuha.
Bakit ko sinasabing ikaw na ang nagsintensya? Why? Very clear. Sabi mo, at fault siya.
Yes, sir.
Pangalawa, ang tinikitan mo lang siya. Bakit hindi mo tinikitan si rider?
Sir, siya po kasi ang at fault.
O, see? Insisting.
Hindi, sir. Ah, nag-base po ako dun sa investigation, man.
Insisting ka.
That is my conclusion.
So, very clear. I-correct mo ako, brother, Colonel, kung tama ako. Siya ba bilang investigator, siya ang magde-decide, mali siya? At titikitan niya lang yung isa dahil nagdesisyon siya na mali siya. O paano ngayon yan? Base sa ating pag-uusap, yung rider ang
Yes, sir.